Shout out, boss, shout out. Ah. Kita mangutin, bay.
Bay. Saan naman ka diya, bay?
Tira, oh.
Okay, mga kamukil. Yan. No? Kagabi, uploads natin. Nandun tayo sa Tagum project. Napapansin nyo yung ano ko, mga kamukil. Napakapungay ng aking mata. No? Ako po'y hindi ko maintindihan kung ano nararamdaman ko, mga kamukil. No? Parang nilalagnat, sinisipon, may ubo na parating. Sa ngayon, mga kamukil, grabe, nilalagnat talaga ako, no? Pero kailangan magtrabaho eh. O, nandito tayo sa Davao project. Update tayo dito, mga kamukil. Nakikita nyo kanina, may konting forma na, may ubog na yung bahay na pinapagawa sa atin dito sa Davao project, ano. Oh, ayan, second floor tayo, mga kamukil. Napapansin nyo, halos kunti na lang yung ano, mga kahoy na nandito sa taas, di ba? O bukas siguro, mga kamukil, or matatapos yung lahat ng pagplastering, papasira ko na to lahat, itong mga kahoy na to. Yan o, papatanggal ko na to. Pati yung mga porma na nandyan, papatanggal ko na yan para malinis na siyang tingnan. O, yung ating loop, ayan o. Hindi pa siya natrabaho. Bukas naman siguro, mga kamukil, umpisahan ko to o sa linggo. O, basta maayos lang yung katawan ko, mga kamukil, sa linggo. Duty ako dito. Yan, may nakatulog na dyan, mga kamukil. Dyan na nahihiga yung mga Naiiwan kong kasama dito yung mga stay-in. Dito na sila natutulog sa taas. Yan yung mga duyan nila. Oh. Itong mga pinulik board natin, oh, pinaghiga-higaan na nila, no? So mas una pa silang nahiga kaysa may-ari. <laughs> Pasensya ka na, ma'am. Oh, yan, nakikita nyo wala pang forma, no? Kapag trabahuin na namin yan, pagandahin na natin, gaganda na yun mga kamukil. Abangan nyo lang to. Ito na naman yung tututukan ko mga kamukil, ah. Sa ngayon kasi mga kamukil dito, pag ako sa balcony, trellis style yung ginagawa natin dito mga kamukil. Ito yan, ah. Pagbububong dito. Polycarbonate yung ating gamit dito mga kamukil, ah. Yan mga kamukil, pinakatibay namin kasama. <laughs> Ah, Del, shout out Del! Yawan Del, di gyapon lang eh. <laughs> Now, kanina mga kamukil, pagdating ko, umagang umaga pa lang, trabaho ko kaagad to. <laughs> Yan, trabaho ko kaagad siya. Pinorma ko siya mga kamukil hanggang kalahating araw. Pagkakalahating araw mga kamukil, no, napurma ko na siya. Yan. So ito, nung pumunta ako sa Tagum, ito yung mga pinabrikit ko kay Kuya Roldan, yung mga ganyan no, nakikita niyo sa dulo. Yan yung pinapabrikit ko sa kanya. Pero iniwanan ko siya ng pattern, yung paano gawin yan, may pattern na akong iniwan sa kanya. So nung dumating ako kanina, natapos na tong pagpabrikit niya, itong 2x4. So, ayan, postin natin dito. 2x4 lang yan, na tubular, no? Pinagdoble natin. Yan naman lagi yung mga ginagamit ko mga kamukil at subok ko na yan, tested ko na yung mga ganyan, no? Ito na yung forma niya. So, nung napurma ko siya mga kamukil, hanggang dito kanina, binigay ko na kay Kuya Roldan. Iniwanan ko na siya dito, sabi ko, ikaw na yung magpatuloy kasi may iba pa akong gagawin. O, kaagad ako nag-mixing ng pintura mga kamukil at kinulayan ko kaagad yung ating gutter. Yan, o, side flashing, in flashing natin, kinulayan ko siya. Yan yung kulay. Kulay green yan mga kamukil. Nung kinabit namin itong mga gutter and flashing, siguro tingin ng mga tao, anong klaseng bahay yan. Kasi iba-iba yung kulay mga kamukil eh. May white sa kabila. Ito kasi yung white na gutter, sinama ko na siya dito sa ceiling metal cladding natin. Ayan, napakalinis mga kamukil, ang ganda. Kita nyo mga kamukil, ayan, oh. Silipin natin mamaya sa baba mga kamukil. Kaya yung banda dito na gutter mga kamukil, kulay white siya. Pagdating dito, yung existing na gutter kasi dito, kulay green. So dito, <laughs> kulay green din. Tingin ng mga tao green at saka white, kakaiba din yung kulay. <laughs> Hindi nila alam, repaint tayo mga kamukil, ah. Kaya nag-order na lang ako kahit anong kulay ng gutter. So nag-order ako ng ceiling metal cladding, kaya white na lang yung pinapagawa ko ng gutter sa kulang dito. So para mas puti yung ating pundo o ating pundasyon. O, nagtimpla ako ng kulay kanina mga kamukil. Ayan, minixing ko yan. Ayan. Pag bibili kayo ng ano, ganitong klaseng kulay sa gutter, wala to sa pagawaan, no? Ako lang yung nagtimpla nito mga kamukil at ito yung nababagay sa kulay white. Talaga kakaiba din tong ginawa kong diskarte dito mga kamukil. Although may pinasa si ma'am sa akin na kulay, ganito yung gusto niya mangyari.
Unang-una kasi yung usapan namin, black talaga, as in black, no? Wala, hindi na siya titimplahin. So sa katagalan, humingi si ma'am ng advice. Parang ano daw siya sa black. Black at saka white, sana yung combination. So ngayon, ginagawa ko siyang ano, parang light black. Light black lang parang siyang tingnan mga kamukil kapag nandun tayo sa malayo. Pero kung lalapitan mo siya mga kamukil, malagray siya. Kung lalapitan mo siya sa malayo. Ano yung pinaka-forma niya. So bukas mga kamukil, ito papatrabaho ko tong ventilation dito sa harapan, no, para sa ating loop. Pang third floor natin, no, ayan, no. Dalawang bintana malalagay dyan. So ipa-finish ko to. Pagkatapos ma-finish niyan mga kamukil, mag-o-order ako ng skim coat. I-skim coatan ko to kaagad dito. Saka kukulayan. Kasi kapag ka hindi ko to ma-skim coatan mga kamukil, kahit na ma-skim coatan ko lang to, okay na to. Maliha lang siya. Pag kukulay, okay na yan, no? Madali na lang yan. Madadamage yung ating polycarbonate dito kapag aapak-apakan na dyan, magtratrabaho. So bago ko ikabit yung polycarbonate, skim coatan ko muna to. I-skim coatan, tapos lihain, tapos primer, kung pwede final ko na, no? O, usap pa kami sa may-ari kung ano yung gusto niyang kulay. Basta marami akong tinatago-tagong kulay mga kamukil na wala. Paminsan nyo lang makikita talaga sa Pilipinas, no, na combination. Kung papansin nyo dito lahat ng mga bahay mga kamukil, oh, walang katulad tong ginawa namin. Siya lang yung kakaiba. Ayan, oh. Papansin nyo lahat ng mga kulay ng bubong, gutter, ayan, oh, kisame, ano, ito lang yung ginawa namin na kakaiba. O, may bagong kinonstruct dun mga kamukil, lapit natin, oh. I-beam yung gamit nila. Ayan, oh. One-sided lang din. O, yung porma sana nitong bahay na to mga kamukil, ganyan din sana, one-sided, no? Sloping siya. Streamline, one-sided. O, binago ng may-ari. O, siyempre, nagbigay lang siya sa mga sukat-sukat. Ako na yung gumawa nito mga kamukil sa mga sukat-sukat, paano siya pagandahin, yung tayo niya, king post niya. Okay, so bukas mga kamukil, pagpatuloy na yan ni Master Boyet, papunta na yan dito. Yan. Pag nakisamihan na ito mga kamukil ni Master Boyet, lahat. <laughs> Yun na naman, oh. Pagkakabit ng wall flashing. Wall flashing ikakabit natin dyan mga kamukil kasi wall flashing na yung na-order sa unang kontraktor dito. So, yun na lang yung gagamitin namin. Hindi tayo gagamit ng wall capping. Yan, wall flashing mga kamukil. Yan, kakaibang diskarte namin dito mga kamukil. Madalas makikita nyo, naka wuling na tayo bago nagkisami sa labas, di ba? Yun yung madalas nyo nakikita. O, bukas, papaliwanag ko rin sa inyo bakit wala pang wuling, meron na tayong kisame. Ayan, oh. Oh, see? So, sinabi ko sa inyo, lalo-lalo na sa mga bashers, no? Huwag nyo ako masyadong ismulin. Kasi hindi ko kayo kilala, hindi nyo pa rin ako kilala, no? Hindi nyo rin ako kilala. Hindi ako nagmamayabang. Sinasabi ko lagi, saka na ako magsasalita pag may nagagawa na. So, yun yung mga patunay ko mga kamukil, no?
Right.
Tana sa asa asa ka order daw ba kanang wall panel.
Ah.
Ikaw man to porma, no?
Yes, ma'am.
Nya, kuan. <laughs> Istorya-istorya mo gud ana itong una ba.
Ah.
Una no jud jud ko.
Oo.
Ako gusto man pud ko magpataas.
Oo.
Galing kay wala pa man may kwarta.
Ah, wala pa yung budget.
Siya pod yung sa dito.
Okay, so yan mga kamukil, oh. May lumapit sa atin nagtatanong ukol po sa pagpapagawa ng bahay, nang tatanong magkano yung gasto sa ganito kalaking bahay, no? Ayan, oh, tatawag na lang daw sila. So, ito na yung forma sa baba mga kamukil, oh. Sa ano natin, sa project. Ayan, oh. Oh, dati yung ating gutter mga kamukil, kulay white yan. Ngayon, nagtimpla ko ng color. Madilim, medyo madilim na kasi mga kamukil. So, na ano siya sa white. Oh, may makikita pa kayong 2 inches dyan mga kamukil sa ating fascia board na kulay white bago mag-gutter. May ano pa yan, may kulay white pa yan na 2 inches. Hindi lang siya masyadong mahahalata ngayon kasi medyo madilim na. Abangan nyo lang mga kamukil pagkatapos. Oh, ito yung forma niya sa tagiliran. Ayan, mapapansin nyo, wala pang walling. Pero nakapagkisame na tayo sa ano mga kamukil, ha? Nakapagkisame na tayo sa taas. So dito sa bandang harapan, ito yung pinakaporma niya. Let! Asa tong trapal? Palihog sa og sirad let de. Sirad sirad igili de. Okay. So ito yung pinakaporma niya sa harapan mga kamukil. Itong mga light panel, iaakyat pa namin to, no? Ito yung gagamitin namin sa second floor, pang-wuling natin. Mabibigat to, no? So need naman natin ang pera nito para sa pagbibili ng pulley, no? Kailangan ng pulley, hindi mas basta-basta mano-mano lang to mga kamukil. Madami yung ano natin. O dito, puro wire yung makikita <laughs> natin mga kamukil, oh. Pero maganda na siyang tingnan. Ito yung design niya. May box tayong ginagawa. Ayan, oh. Ayan. O, yung ating ito yung parang harapan din niya, no? Dalawa kasi yung harapan dito mga kamukil. Pwedeng harapan ditong part na to. O, ngayon, focus kami sa taas. Yung pinakatrabaho namin mga kamukil, mula taas pababa kami, no? Pagka-finish nito. Mauuna sa pag-finish yung taas hanggang baba, no? Itong baba yung pinakahuling ipi-finish namin. O, sa ngayon may nagtratrabaho din sa baba, yung mga plastering, no? Yung mga poste, kailangan ituwid, yan, no? Pasok tayo dito. Ito, mga ganito mga kamukil, oh, kapag plastering na. Ito, bukas titirahin naman ito Master Lando. Ito, oh. Plastering na. Itong wall natin, madali na lang ito mga kamukil. Pintor na yung bahala nito. Maglinis. Ito, hindi pa natapos Master Lando dito. Bukas to, yari to. Ano. O, dito sa loob mga kamukil, nayari na to ni Master Lando. No, ayan oh. Yung ating pagpapalitada sa mga poste. Yung pinapalitada lang namin ito mga kamukil, yung mga poste lang kasi naka-light panel tayo dito eh. Yung ating kisame, pag ceiling joist, yan na. Sa kwarto, tapos na, pagtatap-tap na lang. Electrical mga kamukil, habol ko palang electrical to. Samantalang dito sa pinaka sala niya, ito na. O, may mga design tayong gagawin dito mga kamukil sa sala na to. Okay. Habang dito tinatrabaho ni Master Bonnie.
Tingnan natin mga kamukil. Ito kasi yung pinatuka ko kay Master Bonnie, mahirap yan, no? Napapansin nyo mga kamukil, malaki yung poste dito, no? Maliit lang ito mga kamukil, nasa 30 cm lang tong poste na to. Pero dahil nagawa na to dati mga kamukil at napaka-tikwi nito mga kamukil, no? Yung una nagawa, ginawan ko na lang siya ng diskarte na matuwid siya. Hinabol ko ngayon sa palitada, kaya nagkakaganto yung poste niya na malaki. Maganda naman siya tingnan mga kamukil. Yung ano lang nito importante, dapat yung poste na yan, kaparihan ito, no? Yun yung pinaka-importante. Pati ito mga kamukil, aayusin pa natin ang poste na to. Kasi kinukuha ko yung alignment nito mga kamukil. Nung una kasi nagtrabaho yan, papansin niyo mga kamukil, yan oh. Pinatibag ko sa ilalim, no? Kasi abot yan dito kanina mga kamukil, oh. Hanggang dito yan. Pinatibag ko yan yung unang flooring nila. Pasigsag-sigsag yung flooring papunta doon. So, para matuwid siya, maganda siyang tingnan kahit nasa labas na. Kasi hallway din to dito, kalsada. O, pangit naman tingnan kung hindi natin i-flat, hindi natin i-plain. O, pinatibag ko, pinatiktik ko kanina mga kamukil, yan. Kukunti na lang bukas, tutuwid na to. O, patuloy yan sa pagplastering, sara na yan. Plastering lahat yan, makikita. Okay. Yan, dahil matapos na to sa pagtrabaho ni Master Bonnie bukas, pwede na natin ipagpatuloy yung metal pins dyan mga kamukil. Yan o. Patuloy na yan. Tapos dito gawa tayo ng gate, no? Hindi to butterfly yung style dito mga kamukil. Basta abangan nyo na lang din to mga kamukil, yung pinaka-finish. Sa lahat ng mga sumusubaybay, maraming salamat mga kamukil sa inyong walang sawang pagsuporta. Yan na yung pinaka-forma ng ating kisame. Pag malinis to mga kamukil, mabaklas na ito mga porma pag mapinis to. Ayaw ko muna magsalita dahil wala pa tayong nagagawa. Saka na kapag nagawa na natin. Thank you mga kamukil, maraming salamat. Ayan yung porma dito mga kamukil. Sayang yung porma na tabunan ng mga wires. Ang daming wire. Hindi siya masyadong makita dito dahil sa wire. Pero pag doon sa malayo siguro mga kamukil, masisilip to.